Guys, dito tayo sa Diwata Pares Overload sa Quezon City Branch. Ayan, ang ganda dito guys. Oh. Malawak ang area. Ayan, papunta doon sa unahan. Ayan. Ayan. Diwata Hotdog Overload. Ayan, meron Diwata Chicken. May spaghetti. Ayan. Meron pang ano. Ayan. Dessert yata yung chocolate. Ah, okay. Dessert na. Chocolate pala.
Kay Diwata na tayo. Kay Diwata na tayo. Sarap na hinahanap mo dito matitikman. Kay Diwata na tayo. Kay Diwata na tayo. At may chicken dito malinamnam. Kay Diwata na tayo. Diwata Pares Overload ang sakalam. Kay Diwata na tayo. Sarap na hinahanap mo dito matitikman. Kay Diwata na tayo. Diwata Pares Overload ang sakalam.
Wala raw copyright yan eh.
At may chicken dito malinamnam.
Ay, sorry po. <laughs> Yan, padami na ng padami yung mga tao dito guys. Ayan si Diwata. Yan, 4 p.m. yung ano natin guys. Pasilip lang to sa Diwata Pares Overload Quezon City Branch. Ayan, nandito tayo. Dami mga vloggers nag-aabang dito guys. 4 p.m. Ayun yung opening. Soft opening.
May kasama din na soft drinks para di ka mauhaw. Sulit na sulit, abot kaya ang presyo, di matulugan.